So yun na nga mga ka-idol, bago tayo babiyahe, kakain muna tayo ng pares mga ka-idol. Dahil nakakita tayo ng pares dito sa tabing kalsada, kaya pinipilahan kasi mga ka-idol, kaya napaingganyo tayo. Yun nga, tapos na tayong kumain mga ka-idol, babiyahe na tayo. Ayan na mga ka-idol, pupunta na tayo sa bayan. Galing po tayo dito ngayon sa ano, Bilibiran, dito sa may Grand Span. Kaya ito na mga ka-idol, on the way na po ako papuntang bayan po mga ka-idol. Ayan na, hahanap po tayo ng may sasakay na mga ka-idol na pasahero. Ayan, dito na po ako, binabaybay ko tong Bilibiran to Pantok mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol, naghahanap tayo ng may sasakay. Ngunit wala pang, wala tayong nasi, nakikitang mga pasahero mga ka-idol. At yun na nga mga ka-idol, napahinto ako nito dahil may dalawang pasahero na papuntang bayan daw sila mga ka-idol. Kaya ayan, binalikan ko mga ka-idol. Ayan na, sumakay na po yung dalawang pasahero ko mga ka-idol. At napatanong nga to sa akin mga ka-idol kung nagwi-wish daw ako. Sabi ko, hindi po ma'am. Ako po'y nag, nagbibideo po at magbablog po ako mga ka-idol. Kaya ayan mga ka-idol. Sabi niya, ah okay. Sabi ng mga ng dalawa kong pasahero mga ka-idol. Si nanay, dalawang nanay. Parang ito ay magsisimba po yata mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol. Kaya ito na nga mga ka-idol, papunta na po kami na bayan. Nandito pa lang po ako ngayon mga ka-idol sa ano, sa Pantok. Medyo, medyo matraffic mga ka-idol kasi sa unahan may ginagawa pong may ginagawang may hinuhukay ang Manila Water. Kaya ayan, medyo matraffic-traffic lang mga ka-idol. Araw po ito ngayon ng linggo mga ka-idol. Kaya ayan oh. Ah, ayan. Pero nakago na rin ang traffic light, kaya ayan, napapausog-usog na rin tayo. Ayan, papunta na po kami ng ano mga ka-idol sa ano, sa Pantok, papuntang bayan. Nandito na kami, lagpas na kami ng stoplight. Ayan, papunta na, madadaanan na po namin mga ka-idol ang ano, ang Jollibee at saka yung McDo at yung Pure Gold mga ka-idol. Yan. Sa bandang kanan po mga ka-idol, may kinukumpuni kaya medyo matraffic, medyo makitid ang kalsada. Kaya yan oh. May pero sa mga nakalusot na po kami mga ka-idol. Andito na kami sa boundary ng Darangan, Pantok mga kaidol. Ayan, nasundan ko nga itong kapwa ko driver. Ayan o, sunod lang ako sa sunod sa kanya kasi ayan na nga, papunta na kami ng bayan. Nandito na po ako sa area ng Darangan mga kaidol. Ayan. Ayan mga kaidol, uh, sa lahat po ng bumabiyahe, ingat po sa lahat. Sa kapwa kong mga tricycle driver. Ayan, ingat po tayong lahat. Ayan. Nandito na kami sa papuntang Metrobank, lagpas ng may Metrobank. Ayan, going to bayan na po kami mga kaidol. Uh, bali tatlo pala itong sakay kong pasahero, passenger mga kaidol. Uh, tatlo po sila, si nanay. Naka-pick up din tayo ng isa dito sa may Pantok. Kaya yan, papunta na kami ng bayan. Nandito na kami sa munisipyo. Nadaanan namin yung Gaisano mga kaidol. Yan nga mga kaidol, nandito na kami sa paakyat ng Kalumpang. Pababa na po kami ng iglesia. Ayan na nga mga kaidol. Ayan na, nandito na kami at sa bandang Child Jesus mga kaidol. Ayan, napababa na nga namin yung dalawa kong pasi- pasahero kasi para magsisimba yata sila mga kaidol. Ayan, maraming salamat po sa sumakay po kay nanay, yung dalawa. Maraming salamat po at at papano nasakyan din ako ng pasahero Papawal, pabalik ng. At yan lang po mga kaidol, maraming salamat sa panonood. Thank you.